Hello guys! For today's video, may share naman ako sa inyo yung lulutuin ko pala ngayon para sa handa namin sa undas or kalag-kalag pala kung sa Bisaya. Ayan, tara umpisa na natin. Ayan guys, mag-umpisa na tayo magluto. Ngayon yung gagawin ko pala, unahin ko lang yung gulaman kasi magbuko pandan daw kami. Ayan, maglagay lang ako ng tubig sa kaserola. Dalawang sachet pala yung gagamitin natin na gulaman. Ayan. Lagay ko lang dito. Tapos ngayon, halo-haloin ko lang hanggang sa matunaw yung gulaman powder. Saka natin isalang sa apoy. Doon pala sa kalan. Ayan guys, naka-on na yung kalan natin. Halo-haloin ko lang din yung gulaman natin para sa ating buko pandan. Ayan, i-mix-mix lang din natin siya. Halo-haloin hanggang sa kumulo. Ayan. Iwan ko lang muna siya guys. Gagawin ko naman yung para sa biko. Siyempre hindi talaga mawawala yung biko natin kasi yan yung ano, ano bang tawag nito? Kasi yan yung favorite ng lolo ko, biko. Kahit almusal, tanghalian, hapunan, yun lang kinakain niya. Ayan, hugasan ko lang yung gagamitin natin kaldero para sa malagkit na paglutuan natin. Ayan, susukatin ko lang yung malagkit natin para tama din yung sabaw. Hindi siya ma-over, hindi siya malata pala. Ayan na guys, hugasan ko na yung malagkit. Hmm. Nag-video ako. Ayan, hugasan ko lang din ulit.
Ayan guys, tapos ko nang nahugasan. Ngayon naman, lalagyan na natin ng sabaw. Tubig pala. Lagyan na natin. Ayan na guys, nalagyan ko na ng tubig. Salang ko na to siya sa kalan. Ayan guys, nakasalang na yung para sa biko natin. Ito naman yung sa gulaman. Kumukulo na siya guys. Ayan guys, tapos na yung gulaman natin. Ilipat ko lang siya sa baunan para mabilis siyang tumigas at lumamig. Ayan na yung gulaman. Nalipat ko na siya sa baunan. Ayan guys, gagawin ko na yung latik para sa biko. Ayan guys, naka-slice na yung gulaman. Si kuya mo nag-slice kay wala naman siyang ginagawa. Oh, habang si Baste, nakahiga. Ito na yung biko. Hindi ko na kanina na-videohan kung yung pagluto. Pero alam niyo naman na kung paano gagawin yan. Ayan na rin yung sauce sa spaghetti. Hindi ko na rin yan siya binidyo kasi na, na-share ko na rin naman kung paano ako magluto ng spaghetti sauce. Ngayon, yung pasta naman yung niluto ko guys. Ayan. Kumukulo na siya. Ilagay ko na yung pasta. Ayan na guys. Tapos na ako magluto. Ayan yung handa namin. Puro unti lang. Kasi kami lang naman. Ayan, buko pandan. Gusto lang talaga yan nila. Kaya inano ko na lang din sa inyo. Kasi gusto nilang kumain ng buko pandan. Ito lang talaga. Kasi ito favorite ng lolo ko. Kahit umaga, tanghalian, hapunan niya kainin. Ayan, spaghetti din.